Hello guys, magandang umaga po sa si inyo Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Kalpinterong Gala. For video guys Ating tutuloy natin Tinatres hapon guys so oh. Yan o Tuloy natin guys natin. Yan guys o oh. Yan <laughs> Yan guys Ulo na naman guys <laughs> <laughs> Nagtatakot sa camera guys. Ayan <laughs> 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 yung yeah, guys. Ulo tuloy natin guys. yan, Wala man materialis guys. Paputol-putol naman guys. Paano matatapos yan? yan o. Ayan si Pogi yan may Ayan. pumasok guys. Ayan o. o. Nag-iipi guys o. yan o. Gak sepuluh, gak sepuluh, guys kasih <laughs> ah, guys sepuluh, gak sepuluh, gak sepuluh, gak sepuluh, guys sepuluh, gak guys. gak guys gak sepuluh, gak sepuluh, guys sepuluh, gak sepuluh, gak sepuluh, gak sepuluh, Yes, sir. <laughs> oh, dami pera ah. Hindi, yung ganina ito. Pangas, yun. yan Busy-busy sa cellphone na yun. Yan si bro Si bro. Yan, yeah, yan. Yeah. Okay. <laughs> Nintiho namin yung tractor namin guys Kasi wala pa Wala materialis eh yan guys, so oh, batik natin ko tractor dumating na guys. So oh, yan, yan. <laughs> naka oh, guys, oh. naka <laughs> yan. Oh. Ay, guys. So. Oh. Tingnan mo service ni si Pogi, parang pampish bull. Ay, si Pogi oh, yan. Tibog guys, pupuntahan natin yung kaburo natin dito. At titanghalian naman Oh, oh wala nga nakain na pala eh. Yan oh. Yan oh, wala nga talong. Oh, wala nga. Ito gandang kilawin. Mm. Yan oh, nasa bro oh. Mm. <laughs> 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 yan, yan oh, kuya, oh. yan oh, no, si yan. Ano? Okay. You know, yan. Ano? Sige. Yan oh, titingnan natin yung kinalis nila yung dito guys. Mabilis pagkatalis so, guys you know. yeah, oh, yan oh. Yan oh. Guys, sila. kabilang project to guys kabila may nakakabit pala dun guys ng uh, ano kurinti na ano ah. hmm. To sa kabila ko wala nga wala laging walang materialis eh laging walang materialis ah. doon Dito nga, eh. Dito. tinulungan ko na nga sila doon eh Garsa galit, galit yung matanda doon eh. Okay. Bakit? Iba na naman yung gumawa. Ha? Iba namang mas yung gumawa, no? Hindi, eh? <laughs> yung dalawa na silang gumawa. Yung bayaw niya hindi na pinagawa. Bakit? Eh, kita mong bara-bara naman kasi gumawa yun. <laughs> huh. Yung nag building yung pos na yun? Hindi, yung kasama ko yun. Wala po guys, tapos ito yung tapos na ho guys. Oh, gagira out na lang ho yan guys. Yan o. Yan, doon sa CR na naman tayo bukas guys, sa loob. Yan. Ito namang lababo guys, yan. Kunti na lang guys. Yan na lang, tsaka ito si Roja guys, yan. Yan bukas. Yan. Yan sa lababo. Yan. Yan lababo na yan guys. Yan para to yung lagyan ng kalan yan guys yan ito naman dali hindi po kasi marami pa nadali nito guys yan and guys pupunta natin yung isang kasama natin ito guys kung tapos na ba siya guys ayan ito na tigas yung kakabit ng Ayun pala. Hindi pa pala tapos guys. Ayan oh. o. Oh. Ayan. Ayan. Ayaw pa pala. Hindi pala tapos guys. Oh. Ayan o. Oh. Hood-hood na naman. Hood-hood na. Ayan. <laughs> Nakabit pa sila guys. Ayan. Ah, Ayan yung reporta. Ayan yung talaga paggula sa libel. <laughs> Yan, yan ang nangyayari sa pula sa level. Yan oh. Yan oh, wala sa level, guys. Yung ano.